Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa aking channel.
Tila twinning ang naging OOTD ng real-life couple na sina Julia Montes at Coco Martin na naka all-black outfit. Hawak kamay din silang rumampa sa red carpet ng event. Maraming Coco Jules fans ang natuwa dahil magkasamang dumalo sina Coco Martin at Julia Montes sa ABS-CBN Ball 2023. Parehong naka-black ang dalawa, mukhang pinaghandaan ang kanilang isusuot sa event. Pero ang talagang tinilian ng kanilang mga tagahanga ay ang pag-holding hands nila sa red carpet. Tila hindi na alintana ni na Coco at Julia na maging sweet sa harap ng kamera. Hanggang ngayon kasi ay wala pang formal announcement ang dalawa kung in relationship na ba talaga sila. Pero tingin ng maraming netizen ay talaga nagmamahalan na sina Coco at Julia. Main launch na nga ba ang relasyon ni na Coco Martin at Julia Montes ang pagdalo nila sa ABS-CBN Ball 2023? Sa interview ng TV Patrol, Star Patroller na si Gretchen Fullido, kinamusta niya ang dalawa. Saad ni Julia, "We're good and very happy. Nagsama-sama po ulit tayo ngayon. Kasi after a long time, 'di ba? Parang bibihira na mangyari to. And tamang-tama talaga yung tagline natin ngayong gabi na forever grateful." Kahit hayag na sa publiko ang kanilang relasyon, tila nais pa rin panatilihin ni Coco at Julia na pribado ang mga detalye ng kanilang relasyon na umusbong noong 2011.
And that's all for our today's video. Kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Maraming salamat!